Ito! Patay! Kahit minus 1.5 pa, no? 16.14 Minus 1.5 pa, alis na alis All 4, all 4! Hãy subscribe yeah kênh Ui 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 Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Oh, Ang late game, ilan yun o? No? Dalaw? Tatlo dito, isang laso. Spring reverse. Dahil pa, isa. Uyog! Uyog! Oh, swing box! Yung tatlo all na part. dyan, maliit na yun o. Isang ina itong date ng tatlo. Eh? All four! All four! Cute lang din yeah. eh. O, may juice eh. Itik! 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 Slam dunk! Slam dunk! Uy! Uy.

gano'n yun, no? Oh, Swarding. warning, last warning! Oh, ganda to, Small clip! <laughs> sorry, sorry, tay <te>, sorry! Talaga, tayo! Ito, tungguy na to! Parang, parang tao, eh, no? Parang tao, Woo! Sobrang, sobrang. So yun, be basic mo lang kayo, no? Mm, Kapaw Dahin. lang naman yung nasa. Hindi yung makatingan na siya <laughs> Now, and, <laughs> hey, maka tinga, tinga. <laughs> Anong bantay ba yan? Ano <súper> <whirring> yan? Pag-inang naroon Ah! Uy, naman kayo! Hindi naman makatingan talaga eh. Ano, Desi? Delisa, ano bantay yan? Ah, ano ba yan? Ano <laughs> bantay yan? Bantayan, yan, <zo? laughs> <face>

Tulog yung depensa dun oh. Last warning, last warning. Last last warning, last warning, last warning, last warning ha. Wala sila Jaypel. Banta yung, banta yung guy, hindi naman tayo eh. Ako tira ko na yan dyan. Ayun o. Ayun o. tira ka na. Patay ka dyan. Ayun o. Ayun o.

What one? <laughs> what one? <laughs> game, game! Okay, game what okay. one? na, Bali yung kukatawa na. Okay, what one? Game na! Tayo susunod pa, Tayo pa lalaro, oh! na, Oh, game, game! What to one? Oh, one to one, one. Sang malinis, sang malinis. One to

So, so, so. Aiso, aiso! Nice pa si... Eh, Jeffrey, dito mga tabi. Ayala, sa ilalim pala gusto. Ayaya, ayan! Yan!